Hindi totoo yan. Hindi sasama sa inyo ang anak ko. Hindi.
Lolo? Anong ginagawa niyo dito?
Binibisita ko lang yung nanay mo. Bakit hindi mo sinabi sa kanya yung kasunduan natin?
Gani, magsabi ka ng totoo. Nakipagkasundo ka ba sa mga Quintana? Doon ka na ba nakatira sa kanila?
Lolo, pwede niyo hong iwan muna kami ng nanay ko dito. Mag-uusap lang kami.
Of course. Doon na lang muna kami ng daddy mo maghihintay sa labas. Goodbye, Lumeng.
Gani, bakit mo ginawa? Bakit ka nakipagkasundo sa mga Quintana?
Dahil kailangan kayong maoperahan, Nay. Kung hindi, mamamatay kayo. Kaya ako lumapit sa mga Quintana.
Mamatay!
Nay!
Kisa mabuhay ako!
Nay! Tama na!
Ano yung utang na loob sa kanila?
Tama na.
Lumeng! Tama na! Magpasalamat ka nga at kumuha ng paraan ng anak mo.
Gusto niyo? Matuwa ako? Na malaman kong naisahan ako ng mga Quintana? Nakakapalit ng buhay ko sarili kong anak! Ganun ka ng muna ng dangal! Ang taong bumuhay sa akin, mortal kong kaaway!
Nay! Nay, pasensya na ho. Sorry ho talaga, pero wala ho akong magawa dahil mamamatay kayo. Kung kayo, ibibigay niyo ang lahat para sa akin. Ibibigay ko rin ang lahat para sa inyo. Ay, sorry po talaga. Hindi ko po ito gusto gawin, pero ayoko mamatay kayo. Hindi ko po alam gagawin ko kapag wala kayo.
Kaya ibibigay ko po ang buong buhay ko para sa inyo. Para sa inyo ni Itay.